Yan mga kabukid, nagpapak na kami ni, ni Nerilyn.
Ano to, be? Pusa! Hey! Palakpakan na mga sarili! Maraming salamat po!
Good morning mga kabukid. So, kape muna tayo. Tapos tinapay. Dito tayo magluluto na kila ano, nanay. Sa tibag. Andito ako nakapesto sa ano niya. Uh, munting tindahan. Yung tindahan niya nga po pala mga kabukid, ang nag-sponsor ay si Miss Anonymous. Thank you so much po. Meron na si nanay na ano, pinagkakaabalahan. Pinagkukunan ng pang-araw-araw na income. Magkakape muna ako kabukid. Si Ading Nerilyn, tulog pa. Inagahan ko na ang gising. Kasi maaga tayo magpapapiding. Ang alam kong break time ng mga kids ay mga nine thirty. Ganyan. To ten. Kabukid o matigas na tinapay? Sinong mahilig dyan sa inyo? Matigas na tinapay. Ah, bili ka? Anong bilhin mo, Iggy Boy? Ha? Punta ako dyan. Magbebenta muna ako kabukid ha. See you mamaya. Maghihiwa-hiwa muna tayo ng mga gulay para sa ating ilulutong pansit. Hi! Hi ka din. Ayun sa kabukid oh. Dito ka banda, hindi ka makita. Kabila ko. Hmm, hi ka. Say hi. Hi! Magluluto si Mami. Saan tayo pupunta mamaya? Sasama ka daw sa amin?
Opo.
O, sasama ka? Saan tayo pupunta?
Ikaw.
Asan daw ang ice mo? Ah, aray, hindi niya na alam tita. Asan ang ice? Naku.
Eyes? Where ears yan? Eyes. Mata. Saan ang mata?
Anong English kaya ng kabayo? Naku, laksan mo. Hindi meron nila marinig.
Hi.
Ang galing.
Ano English ng barong-barong?
Daddy,
Laksan mo.
Daddy,
Ano English ng payong?
Butterfly. Anong English ng payong? Ay, laksan mo.
Bella.
Daya,
Umbrella.
Daya,
Babay ka sa kabukid.
Ano English ng ibon? Ibon.
Flying kiss mo ang kabukid.
Ano English ng ibon?
Ay, laksan mo.
Bye.
Bird. Anong lulutuin kaya ni Tita Mami? Pansit.
Alam niya ah. Tayo po. Talia. Ay maghahimay ng manok.
Karneng manok.
Naghugas ako mga kabukid ng kamay
<laughs> Ano nga hindi ka maghugas eh.
para
Oh, Talia, oh. Ganito maghihiwa ha. Pag ikaw na ang papahiwain ko ha.
pag malaki ka na.
Pag malaki ka na, tutulungan mo na si Tita Mami ha. O, ganito. Anong tawag sa ginagayat ko? Sayote. Ka? Sayo? Te. Sayote. Satute. <laughs> Kabukid, ako ang naggagayat ng mga gulay, sibuyas at bawang. Si Nerilyn sa ano, paghihimay na itong karning manok. Yan ang aming halo sa pansit.
Lagay na natin ang ating pansit.
Mag-ano na ako ng juice.
Yan, malapit nang maluto kabukid. Ilalagay na lang natin yung ginisa nating gulay na may karne. Yan mga kabukid, nagpapak na kami ni, ni Nerilyn kasi ano po, malamig na yung pansit. Mga kabukid, ready na kami. Nahatid na namin doon yung juice. Pinauna ko kay Roel. At ito ang aming bitbitin. Pupunta kami sa daycare center ng Pandalagan. Tayo po ay magpapapiding at mamimigay ng konting school supplies. So, samahan niyo kami mga kabukid ni Ading Nerilyn. Tayo po muna ay magpa-feeding. Malapit-lapit lang ito sa dito sa bahay ni Nanay. Mauna kasi.
Mga Kabukid, wala po ang ma'am nila, nag-meeting. Sila po yung mga daycare dito sa Pandalagan. Kilala niyo ako?
Opo!
Sino ako?
Sila yan, mga kabukid.
Marunong kaya, alam niyo bang hayop na to?
Baboy!
Oh.
Baboy!
Baboy? Anong English ng baboy? Sinong mauna?
Pig! Pig!
Wait lang.
Ay, huwag niyo turuan!
Ha?
Huwag niyo tuturuan!
Walang tuturuan. Dapat kung sino yung nakakaalam, magtayo agad. Tapos sabihin, pig!
Oo.
Ako! Pig!
Wag, wag ka mag-ako. Tayo agad. Tapos pig, sabihin mo.
Halika, huwag niyo nga ano.
Paunahan. Ano ito?
Manok! Manok!
Tayo, tayo, igay mo.
Ibon!
Ano?
Ibon! Ibon!
Yan, ibon. May premyo si Iggy Boy.
Galing na.
Mga kabukid.
Ganun.
Bird o ibon?
Ano English ng ibon?
Ano English ng ibon?
Ano English? Bird! Ito nga!
Bird.
Ayan, galing.
Ah, sunod.
Ah, galingan niyo, para may prize kayo.
Yung may prize na, <laughs> hindi na siya kasali. Ano ito?
Kabayo! Kabayo! Kambing! Kambing!
Si Iggy Boy na naman nakasagot.
Kabayo!
Ano English sa kambing?
Kambing!
Ano English ng kambing?
Kabayo! Kabayo! Kambing!
Goat!
Oh, wala nakasagot.
Walang nakasagot. Tatayo ang makasagot ha! Bilisan! Ano ito? Ah, tayo!
Ah!
Tayo! Tayo ka na! Ano to?
Ah!
Ahas. Ano English ng ahas?
Una-una!
Snake.
Snake!
Ika nga. Ay, galing. Ito, ano naman to?
Bubuyog! Bubuyog!
Bubuyog. Ano English na bubuyog? Bee. Ate, may prize siya. Yan, galing ah. Ano to? Yung maraming, ano, yung makapal ng balahibo niya? Ano to?
Jared, galingan mo, Jared! Ano yan, Jared? Anong hayop yan?
Ha? Tupa! Tupa yan, oh.
Tupa.
Ano English ng tupa?
Sheep!
Ay. Oh. Ito. Ano naman to?
Leon!
No, hindi ito Ano to? Ano to ba?
Hindi niya alam.
Hindi alam?
Pak.
Box. Ay, ito. Alam niya to.
Papanahan! Tatayo agad!
Ano to?
Ipakita mo sa lahat.
Ano, ano to?
Tok na kanina.
Pusa. Galing ni Jared.
Ah, si Jared.
Ano English ng pusa, Jared?
Tayo ka, Jared. Ano English ng pusa, Jared?
Tok na Tok.
Cat.
Cat.
Tandaan ha.
Oh, may premyo si Jared.
Tok sa bahay.
O, ano sabi ni Kuya? Ano to? Mahiyain siya. Ito, ikaw, ano daw to? Sisiw. Ano English ng sisiw?
Nakan.
Chick.
Chick.
Oh, ano ito?
Ano na nga yan? Sinabi na natin kanina yan.
Bubuyog!
Oh.
Bubuyog! Bubuyog!
Ito, ito.
Oh, bigyan mo premyo.
Sunod yan!
Ano English ng bubuyog?
Bubuyog.
Ah,
Bee.
Ano to, be? Pusa.
Pusa!
Eh, palakpakan na mga sarili.
Lord, maraming salamat po sa aming pagkain. Sana po magbigay ito ng kalakasan. Maraming salamat po, Panginoon. Sa iyo po ang mataas na papuri, pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Upo na. Kain na ito.
Ay, ito, wala pa.
Ha? Bakit ayaw mo? Bakit? Masarap yan. Ihatid mo kay mama mo?
Masarap yan!
Hatidan ko na lang mamaya. Kainin mo na yan.
Masarap yan! Masarap yan!
Kain na. Ako nang bahala. Kain na ikaw.
Ito!
Sino ka dyan? Ikaw din.
Yan, walang bago, walang anuman yan.
Sinong anak dyan ni ate, ano te?
Ayun, nakaupo sa taas.
Ay, kala ko ito. Ano anak to? Ano ang anak ka ba?
Juba.
Mika, tayo kayo, Mika kay ate.
Ito.
Ay, Diyos ko! Ubusin mo. Tapos ibalik mo kay Ate Nelen yung baso.
Mamaya na ikaw mag-uwi. Itabi ko lang doon.
Gusto pa?
Mga kabukid, ito po ang kanilang teacher. Nag-meeting kasi si Ma'am Bel. Maraming salamat po! Kargador.
Nakatapos din.
Mga kabukid, ganun pala mag-ano, makisalamuha sa mga kids.
Makukulit.
Makukulit pala yon ang mga pag talagang bata, no? Yung teacher nila, ano, nag-meeting. So, kaya nahuli na si Ma'am Bel.
May bata na na ano. Ano yun? Inaalala ang kanyang nanay na nasa loob.
<laughs> Pauwi na kami mga kabukid. Natapos na tayo sa outreach natin dito sa daycare center ng Pandalagan. Sila po ay mga katutubong mangyan.